Hello mga guys, hindi ako gano'n nakatulog kagabi kasi bad trip ako sa aking kapitbahay. Ewan ko ba sa kanila, sobrang ingay talaga nila na naman kagabi. Yung nanay, iyak ng iyak. Pero yung asawa niya kasi nasa abroad. So lagi kong naririnig na sabing sinungaling daw, sinungaling. So yung kausap niya yung asawa niya. Madinig-dinig kasi dahil katabi lang namin. Baka sa ano, sila talaga yung kadikit namin. Yung mga nangupahan yan dito guys. Yung nagdinaldal kagabi. Sabi ko nga hindi nila naisip na hating gabi na dapat kung makipag-usap man tayo. Halimbawa, wag na tayong makipag-away ng hating gabi kasi nagpapapahinga. Katulad ko, gabi lang yung pahinga ko. Hindi ako nakapamahinga sa araw or matutulog sa araw. Minsan lang yan sa buhay ko. Sa dami ng trabaho ko dito, halos wala akong oras sa papahinga na pahiga-higa. So, ang pahinga ko lang talaga dito ay gabi. Tapos may kapitbahay kang ganyan na sobrang ingay, hindi ka talaga makakatulog guys. Hindi man maingay yung anak, yung ina naman. Siguro niloloko siya ng asawa niya. Kaya siya nag-iiniyak. Pero napipil ko naman nakakaawa rin. Kasi pag niloloko yung isang tao, yun yung pinakamahirap na parte sa buhay. Tapos maliliit pa yung mga anak niya. Pag nag-abroad sana ang tao ay manatiling mahalin yung pamilya. Huwag ipagpapalit sa iba kasi karamihan naman kasi na nag-abroad sira ang buhay. Madalang siguro yung nag-abroad na buo yung pamilya kasi karamihan na nakikita ko dito sa mga kapitbahay ko nag-abroad, talagang sira ang pamilya nila. Kung hindi ang lalaki nagluloko doon sa ibang bansa, yun naman babae ang nagluloko dito tuwing papadalhan ng pera ng asawa. Yun, panay inuman, video okay. Yan karamihan talagang nakikita ko dito guys sa aking mga kapitbahay na nagluloko hanggang sa naghiwalay na lang sila. Naghiwalay na lang sila sa kanilang ginagawa. Dapat maging tapat sa isa't isa kahit anong layo. Hindi dapat tayo magluloko. Maging tapat tayo sa ating pamilya kasi yung pamilya natin ang dadamay natin sa huli, hindi yung mga kabit-kabit na yan. Kasi yung mga kabit-kabit na yan hanggat napakinabangan ka lang yan. Pero yung asawa mo, anak mo, yon ang tutulong sa'yo pagdating ng kagipitan mo or may sakit ka. Sila yung dadamay sa'yo kasi sila yung tunay mong pamilya. Hindi ka dadamayan ng mga kabit na yan kasi isang bagay lang yung gusto nila sa'yo.
Baga sa ano, parang ginagamit ka lang ng mga kabit na yan. Kaya kailangan mag-ingat din tayo, mag-isip bago gagawa tayo ng kamalian sa buhay. Yun ang pananaw ko, mga guys. Thank you for watching. And sana patuloy tayo na aangat dito sa ating ginagawa, mga kalodi. Thank you. Thank you.